Los Angeles Lakers umangat pa sa standings at Marcus Smart at Jake LaRavia game changer ng Lakers. Pero bago yan, kanina nga lang ay nakuha na ng Los Angeles Lakers ang kanilang ikatlong sunod na panalo matapos nilang talunin ang Miami Heat sa score na one thirty one twenty. Isang napakahalagang panalo ito para sa Lakers dahil mas lalo nitong pinagtibay ang kanilang posisyon sa Western Conference standings. Pinangunahan na naman ni Luka Doncic ang opensa ng Lakers. Wala siyang kapaguran at muli na namang nagtala ng isang triple-double performance. twenty-nine points, eleven rebounds, ten assists at may three steals pa. Talagang ipinapakita niya na siya ang bagong leader ng koponan at bawat laro ay tila nilalagay niya sa kanyang balikat ang buong team. Hindi rin nagpahuli si Austin Reaves na nag-ambag ng twenty-six points at eleven assists. Malaking tulong ang kanyang facilitation at shooting lalo na noong crucial stretches ng laro. Kitang-kita na mas lumalalim ang chemistry nila ni Doncic sa loob ng court. Nag-step up rin si Jake LaRavia na tila isang biglaang revelation para sa Lakers. Kumamada siya ng twenty-five points at eight rebounds. Ngunit hindi lang opensa ang ibinahagi niya dahil sa depensa talagang tumatak din siya matapos makapagtala ng four steals. Pinapatunayan niya ngayon na deserving siya sa mas malaking playing time at posibleng magtagal siya bilang mahalagang piraso ng roster. Si Rui Hachimura naman ay nagtala ng fifteen points at six rebounds, steady presence sa court, habang si Jaxson Hayes ay gumawa ng fifteen points at five rebounds. Naging malaking factor ang kanyang rim protection at lakas sa loob, lalo na sa paglimita kay Bam Adebayo sa paint. Pero ang isa pang player na tunay na nag-stand out ay si Marcus Smart. Grabe ang kanyang ipinakitang depensa at hustle lalo na sa first half. Nagtapos siya na may eleven points, two steals at one block. Ang energy niya ang nagsilbing spark ng koponan, habang si Bronny James, kahit two points lamang ang naiambag, ay nagpakita ng husay sa depensa na nagtala ng three steals. Unti-unti nang lumalabas ang kanyang potential bilang defensive guard. Sa panalong ito ng Lakers, umangat na sila sa number three seed sa Western Conference standings at ngayon ay may three-game winning streak na sila. Mukhang papainit ng papainit ang kampanya ng Los Angeles Lakers ngayong season at marami pa ang aasahan sa kanilang susunod na laban.
Samantala, kung ang Los Angeles Lakers ay talagang nagpapakita ng magandang performance ngayong season, kabaliktaran naman ang nangyayari sa Dallas Mavericks. Sa kasalukuyan ay may two four win-loss record ang Dallas at dagdag pa rito, si Anthony Davis ay kasalukuyang injured. Sa kabila ng lahat, pinaninindigan pa rin ni Nico Harrison na mas angkop si A D sa kultura ng Dallas kumpara sa dati nilang superstar na si Luka Doncic. Kahit na nag-a-average si Luka ng higit forty points per game ngayon sa Lakers. Ngayon, tila hirap pa rin ang Dallas kahit may number one pick sila na si Cooper Flagg.
Hindi pa mahanap ng Mavericks ang tamang rhythm at chemistry sa ngayon. Bukod pa doon, si Anthony Davis ay questionable raw for the entire season dahil sa injury niya. Gayunpaman, nananatiling kampante at may tiwala ang team owner na kaya niyang bumuo ng roster na pang-championship sa mga susunod na taon. Based sa report ni Shams Charania, posible raw na mas mapaaga ang pagbabalik ni Kyrie Irving mula sa injury. Pero ang problema, wala naman daw saysay na ibalik siya ng mabilis kung may panganib naman na maulit ang injury niya. A C L pa ang tinamaan niya at ayon sa mga datos, halos wala pang player na nakabalik mula sa parehong injury ng mas maaga sa nine hanggang twelve months. Kaya sabi ni Jason Kidd, twenty twenty-five o twenty twenty-six pa dapat asahan ang full return ni Kyrie. Pero dahil desperado ang Mavericks na itama ang trade na ginawa ni Nico Harrison, mukhang si Kyrie ang nakikitang paraan. May timeline na raw na November hanggang December maaaring bumalik siya. Noon pa man, sinabi ni Jason Kidd na bad reporting lang ang ahead of schedule na yan, pero dahil alanganin na ang Dallas, mukhang sumusunod na siya ngayon sa kagustuhan ng kanilang G M.